3, 2, 1.
Sa pagkakataong ito ay mababasa, mapapanood at marinig ninyo ang kwentong may pamagat na SinundangBakas. Ang kwentong ito ay sinulat ko noong July 29, 1996 at nalathala sa mga pahina ng Monster Comics ng affiliated publication at iginuhit ni LanMedina. At ngayon dumako na tayo sa tampok na kwento sa araw na ito. May mga halimaw na gumagala at naghahasik ng lagim sa isang baryo. Mga halimaw na marami nang nabiktimang residente sa kanilang lugar. Si Lino ang matapang na namumuno sa mga nagroronda dito kaya sobra ang galit at puot na namamayani sa kanyang kalooban. Kapag nakasukol siya ng isang halimaw, halos tadtarin niya ito ng pinong-pino sa labis na pagkasuklam. Nakababatang kapatid ni Lino si Arcadio at gusto rin itong maghunting ng mga halimaw at sumama sa kanila pero tumanggi si Lino. Tama na raw ang isa sa kanila na manganib ang buhay sa pakikipaglaban sa mga gumagalang halimaw. Ayon kay Lino, sakaling mawala na siya para pamunuan ang ronda, si Arcadio ang papalit sa kanya. Sinabihan din ni Lino si Arcadio na tiyakin lang nito na hindi nito kaaawaan ang mga halimaw na masusukol sakaling siya na ang humalili sa kanya. Nang gabing iyon, muling sumalakay ang isang halimaw sa baryo na tinugis at nasukol ni Lino. Nagulat siya nang bumalik sa dating anyo ang halimaw na nagmamakaawa sa kanya. Si Marina pala ito na girlfriend ng kanyang kapatid na si Arcadio. Ganun man, walang awang iginawad ni Lino ang kamatayan sa nobya ng kanyang kapatid. Labis na itinangis at iginagalit ni Arcadio ang pagpatay sa kanyang nobya nang malaman nito ang nangyari sa kanyang girlfriend.
Umiiyak na kinumpronta niya si Lino at tinanong kung bakit idinamay niya si Marina. Namana lang daw nito ang pagkahalimaw sa kanyang mga magulang at wala pa raw binibiktima ang kanyang girlfriend. Sinabi ni Lino na paano raw nakasiguro si Arcadio. Sinagot naman siya ni Arcadio na wala raw inililihim sa kanya si Marina at mahal na mahal raw siya nito. Nanindigan naman si Lino na wala raw halimaw na mabait. Lahat sila ay iisa ang naturalesa at ito ay pumatay at lumapa ng tao. Ipinagpilitan ni Arcadio na hindi raw lahat ng halimaw ay katulad ng iniisip niya. Subalit tila sinadya ng kapalaran at pagkakataon na matulad si Lino sa kanyang kapatid at ito ay ang matutong umibig sa isang babaeng may lahi ring halimaw, si Rowena. Hindi naglihim si Rowena kay Lino at sinabi niya dito ang katotohanan ng kanyang pagkatao. Sa kanilang pag-uusap, sinabi ni Rowena na isa siyang mortal na kaaway ni Lino at dalawa lang ang pwede nitong pamilian. Ngayong nabatid na niya ang katotohanan, ang isuplong siya o si Lino na mismo ang pumatay sa kanya. Walang pinili si Lino sa dalawa. Nabalitaan na lang ni Arcadio na itinana ng kanyang kuya si Rowena. Nalaman din niya na si Rowena pala ay may lahi ring halimaw na sinabi sa kanya na mga nakasama ni Lino sa ronda. Nawala si Lino sa eksena at sa ibang baryo na nanirahan kasama si Rowena. Si Arcadio naman ang pumalit sa kanya sa pamumuno na iniwan niyang pangkat ng mga ronda. Gaya ni Lino, matapang at wala ring patawad sa mga nasusukol na halimaw si Arcadio. Isang gabi, isang halimaw ang nasukol ni Arcadio. Nang magbago ito ng anyo at magmakaawa sa kanya, nagulat siya nang makilala niya ito na si Rowena, ang asawa ng kapatid niyang si Lino. Ganun man, walang awa rin niya itong pinatay. Kinabukasan, nagulat si Arcadio nang may tumadyak sa pinto ng kanyang kubo na nakita niyang si Lino. Nakabakas sa mukha ng kanyang kapatid ang labis na galit sa kanya habang umaagos ang luha sa mga mata. Tinanong nito kung bakit pinatay ni Arcadio ang kanyang asawa.
Hindi naman napatinag si Arcadio sa galit ng kapatid. Ipinamukha niya dito na pareho lang sila ng katanungan ng kanyang kapatid nang patayin din nito ang kanyang nobyang si Marina noon nang masukol ito ni Lino. Sinabi ni Arcadio na sinundan lang niya ang bakas ng kanyang kuya at ang bilin nito sa kanya na kailangang huwag siyang padadala sa awa dahil walang mabait na halimaw. Lahat sila ay pumapatay at lumalapa ng tao. Sa narinig na sinabi ng kapatid, napayuko na lamang si Lino. Masakit sa kanyang kalooban pero hindi niya maaaring sisihin o kwestiyonin si Arcadio dahil sa ginawa nitong pagpatay sa kanyang asawa. Ito ang itinanim niya sa isip nito at sinundan lamang nito ang kanyang bakas. Sa mga interesado sa nilalaman ng aking KomixPage TV, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.